Good morning. <clears throat> Agoy. Hey, bibe. Good morning once again. Bagong umaga. Bagong pag-asa. At syempre, bagong ligaya at bagong buhay. Bukatech. Teteche, bakit ka umiyak kagabi? Ha? Ha? Sobrang lakas ng ulan kagabi. At nagtataka ako kung bakit iyak ng iyak si Bukatech. Bakit siya umiyak? Kasi gusto pala niyang, gusto pala niyang umihi. Gusto niyang lumabas. Kaso, paano siya makalabas? Ang cute ni Buka. Iyak siya ng iyak. Sabi ko, bakit iyak, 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 iyak ito ng iyak? Natatakot pala siya sa sobrang lakas ng ulan. At dahil doon, hindi siya makalabas kasi nga, malakas ang ulan. So, ang ginawa ko ay inopen ko yung pinto. Tapos doon lumabas siya dahil paglabas niya dahil agoy. Siret-siret ang kanyang ihi. Sabi ko, ang cute ni Buka. Sobrang cute niya. As in, para talaga siyang tao dahil. Sabi ko, bakit ang ingay nito? Sobrang ingay niya. Oo, parang ang, pang, ang pag-ingay niya ba ay titingin siya sa mata ko. Titingin siya sa mata ko dahil eyes to eyes kami. Eyes to eyes. Sabi ko, anong nangyari nito? Akala ko natakot lang sa ulan. Yun pala. Gusto pala niyang umihi. Kaya iyak siya ng iyak. So yun lang ang <clears throat> kwento ko dahil. At ang aga kong gumising kasi nga sobrang lamig. At ito ay yung ang daming hamog. Oh. Ang, tingnan nyo yung Christmas tree. Ayan. Tingnan nyo yung parang nasa dulo ng mga ano niya. Yung parang ice. Hamog po yan. Para siyang ano, para talaga siyang ice. Namumuong ice. Hamog po. Hamog. Mountain Dew. Doon naman sa kabila, ayan. Ano yan? Fog po yan. Ay, hindi. <coughs> Tama, fog. Fog yan. O, di ba? So, sun-kissed in the morning. Kasi nga, hindi pa. Puntahan natin. Ayan, tingnan niyo ang Bukatech. Ang Bukatech. Hmm, ang cute mo kagabi, Bukatech. Why so cute? Ha? Why so cute?
So ayan, <laughs> may mga box dyan sa labas ng aking <clears throat> bahay kubo kasi nagsimula na akong maglinis. Because, bakit nagsimula ako maglinis? Kasi ay malapit na kaming mag-move out. Malapit na po kaming mag-move out dito. Ibig sabihin, mag-transfer na kami doon sa bago kong bahay kubo. Pero hindi ibig sabihin na talagang anuhin namin ito. Hindi na kami babalik ito. Siyempre, babalik pa kami dito, no? <coughs> Ano lang, kailangan ko lang talaga dahil sobrang lamig dito sa panahon ngayon. So, doon, oh. Nakikita niyo yung fog na yan. Nakikita niyo yung may tuktok. Yun, oh, yun, may tuktok. Kita niyo. Kita niyo yung bundok na yan. Ayan, ayan, ayan. Yung tuktok ng bundok na yan. Malapit dyan yung, yung lupa ko din doon na five hectares na hindi ko na pinapriority ngayon kasi nga mabato at mahihirapan <clears throat> paglinis at magbungkal ng lupa yung mga trabahante ko doon. <laughs> Kaya uh, pansamantala muna, muna naming tinigil ang paglinis doon. Ayan, no? Ayan yun. Kita ninyo yung tuktok na yan. Yan, yan po yung lupa. Yung, yan yun, yan din yung tuktok ng lupa do, ko doon. So ayan, no? Daming fog doon. Mal, mas, mamal, mas malamig doon compare dito. Pero ang lamig doon, hindi kagaya dito na may kasamang may kasamang <clears throat> hangin. Siguro sa tuktok din dyan may kasamang hangin, pero yung lupa, yung lupain ko kasi na yon is galing sa tuktok papunta din doon sa baba. Mag, mas maganda doon sa baba kasi kahit malamig pero wala siyang hangin kagaya dito na hangin is real. So ayun, di ba? Tuktok ng bundok pa more with my Bukatech na nandito lang sa aking gilid na nagmasid. Anong pinagmasdan ng aking very cute Bukatech? Ha? Nang cute talaga niya kagabi, day. Masasabi mo talaga na, baby box, why so cute? <clears throat> So sa mga nagtatanong pala kung dadalhin ko ba daw yung mga alaga ko. <clears throat> Wala. Wala po akong dadalhin doon na alaga ko kasi mas stress sila doon. Yung mga alaga kasi namin, mga asong Pinoy at pusang Pinoy. At hindi sila ganon kabilis mag-adapt sa environment. So baka uh, maano pa sila doon, mapasama pa sila doon. Kasi nga, ang inaalala ko, nag, uh, malapit doon sa highway. So, yung mga alaga kong aso, alam nyo naman, at siyempre si Bukatech, ayaw ko ng ano, ayaw ko ng ma-stress siya sa bagong environment. Dito naman ay talagang wala naman silang problema dito kasi malapit lang naman ako. Ang bilis kong mag-follow up at siyempre love na love naman din sila ni Nonoy Turoy. Ayun, ang cute ni Bukatech. Ayan. Sumampa siya dyan. Umakyat ang aking Bukatech. Leng leng leng. Tiningnan niya doon yung solar. Baka may ibon siguro. Baka gumagawa ng ibon ng nest. Ano si Bukatech, leng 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 leng. Leng. Matagak in taon ka, leng. May cute niya, di ba? Uh. Bakit? Bakit Bukatech? Tachiling, leng leng leng. So, buhay na buhay pa rin ang ating mga cherry blossoms, ang ating mga sunflower na yan. So, ganun lang. Gusto ko lang ipakita ang nilaro niya yung ano, yung snowman. Gusto ko lang ipakita na sobrang payapa ang umaga. Ngayong umaga ng araw na ito ah. At i-check natin yung, ay, nilinis na pala nila. Ah, okay. Thank you. Inano pala nila ng damo. Ang, this is the first set of <clears throat> ah, uh, malunggay na pinatanim ko kay Leo. At marami na siyang nagsisibula ng, ng mga buds. So, ibig sabihin, sa darating na mga buwan ay makaharvest na kami ng malunggay na yan. Dami niyan, eh, mga fifty ano yan, fifty kapuno yan. No, Bukatech, nahirapan ka nang bumaba. Hirapan na, ay bumaba na siya. Diyan ka lang, Mommy is here. Mommy will not leave you because Mommy loves you so much. Gusto niyang, alam ko anong, al- alam ko anong gusto niya eh. Gusto niyang sumampa sa aking balikat. Basta ganito yung ano, basta ganito yung, mm, very cute talaga ikaw, baby. Ay, mm, baby ni Mommy.
So yun lang ang update ko for today's. Yan. Sumikat na yung araw kasi mag alas sais na eh. Pero hindi lang makita kasi nga meron pa ring mga namumuong ano dyan. Meron pa ring mga makapal na ulap dyan. Kasi nga kagabi sobrang lakas ng ulan. Mga anong oras yun? Mga alauna siguro ng madaling araw. Grabe ang lakas. Parang binuhos. At dahil dyan, sobrang takot na takot si Bukatech. Ay, hindi siya takot, kundi gusto lang pala niyang lumabas dahil gusto niyang umihi. So ayun, ang ganda ng fog doon. Daming fog doon. Para siyang sea of clouds sa kabilang bundok. Agay, ito ara, sumampa na talaga. Day, agoy ito. <laughs> Umakyat na talaga doon. <laughs> Umakyat na talaga siya, day. Hindi na mapipigilan ang pag-akyat ng aking Bukatech. Ang aking very cute Bukatech Beleng. Leng, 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 leng. Sumampa na talaga, day. Hindi tuloy nyo nakita yung pag ano niya, yung pagsampa niya, yung pag-akyat niya dito sa aking balikat. Ganun siya ka ano. Ganun siya ka-sweet sa kanyang mami. Bukatech. Why, why so very sweet in mommy? So dahan-dahan lang tayo, Bukatech, ha. Kasi okay lang sana, Bukatech, if sumampa ka dyan. Pero nakaupo ako. Pero hindi ako nakaupo, Bukatech. <laughs> So ayan. Dahan-dahan lang tayong aakyat, maglalakad tayo. Babalik tayo doon sa taas. Kasi nga, paano to? Umakyat na. Hmm. Umakyat ang aking baby box. Leng, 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 leng. Leng. Ikaw kagabi, Leng, ha? Hmm? Bakit ganun ka kagabi, Leng? You're so cute kagabi. Iyak talaga siya ng iyak, day. Pag, pag, pagbukas ko ng pinto, ang bilis niyang nakaano, ang bilis niya, doon lang siya umihi, oh. Kasi nga malakas ang ulan eh. Ang bilis talaga niyang naka, nakaihi. So, tingnan niyo. Tingnan niyo anong na, tingnan niyo anong nangyari ngayon, day. Mm. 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 Ayan, tingnan niyo ano na, oh. Mm. Agoy ito, ara. Bukatech. Pinahirapan mo si mami.
I-ano ko muna to. Kasi alam ko eh na. Hmm. Hmm. Diyan ka muna. So, ang daming ano dyan, ang daming box. Kasi dahan-dahan ko nang nilinis yung loob ng aking bahay kubo. Kakain ka? Gusto mong kumain, Baby Box? Yan si Bibi. Si Bibi Ash. Bibi Ash. Pa patuloyan ko, patuloyin ko muna to. Gusto ata niyang kumain. Hmm, sige na. Diyan ka lang. Para hindi ka magsamok-samok. Okay? So yan lang muna ang update ko for today. Good morning po sa ating lahat. Stay healthy always and God bless us all. This is Ate Charing in our Bukid because Bukid life is here. Bye! <clears throat> Tumubo na naman yung mga ano dito, yung mga damo. Ah, okay. Ipaba, ipapaano na ko naman to. Ipapalinis ko naman ito sa kanila. Kasi it's very important na linisin talaga. Oh, sige na, nag-alarm na yung alarm ko, alas sais na ng umaga. Thank you guys. Ingat po tayong lahat. And good morning. Have a blessed day. Bagong umaga, bagong pag-asa, bagong buhay, at bagong saya. God bless. Bye. Bye.